Hello mga kabuddy! Welcome back again to my channel. It's rainy season. Rainy season na tayo ngayon mga kabuddy, kaya punong-puno ng tubig yung ating palayan. So nga mga kabuddy ay please don't skip sa mga ads sa aking mga videos mga kabuddy. Please po. Para naman ay ito yung konting tulong galing sa inyo para maano kami, ma-appreciate namin yung konting tulong lang po, kahit barya-barya lang, para gumawa ng mga bagong content para sa inyo. So for today's vlog mga kabuddy, ayan, as you can see sa ating title, so ang ating palayan ay inisprayhan ng Frontier. So update natin to mga kabuddy, no? So tingnan nyo mga kabuddy itong palay natin mga kabuddy. Ang ganda, ang ganda ng product na Frontier mga kabuddy. Walang ano diyan, walang damo makita mo diyan mga kabuddy. Lata na yan mga kabuddy kasi nalublob sa tubig. Pero meron talagang iba mga kabuddy nga ang ano nila, hindi gaanong ano sa tubig, no, itong ano, hindi namatay. So ang ano yan gagawin dyan natin mga kabuddy is dus-dusin natin yung manual na rice weeder mga kabuddy or palubugan natin ng tubig. Pwede yun mga kabuddy para hindi na ito maka ano sa palay, makapekto. So yan mga kabuddy, tingnan nyo, oh, ang ganda nating palay. Bukas na mga kabuddy, kasi merong tubig nito ang ating palayan, no? Pwede natin itong abunuhan. Abunuhan natin ito ng complete 14. Kasi sa tingin ko mga kabuddy ay nangailangan talaga ito ng abono mga kabuddy. Kasi nga payat ng palay dito dahil siguro ito sa ano mga kabuddy, sa lupa. Lupa at saka sa damo. Kasi ang daming damo dito mga kabuddy. So dapat talaga mga kabuddy para na tingnan nyo, ang daming damo mga kabuddy. Hindi kayo malugi sa palayan mga kabuddy. As much as possible mga kabuddy ay wala talagang damo yung palayan mo. Yan talaga yung secret para hindi ka malugi sa pagpa-farming. So ito mga kabuddy, nakikita nyo, medyo yung palay natin payat. So ganito talaga ang epekto mga kabuddy kung hindi mo inagapan yung kaagad yung mga damo sa iyong palayan. So ang ginawa ko dito ay inisprayhan naman natin ito mga kabuddy. Ewan ko bakit hindi ito namatay. So meron ibang namatay yung Frontier, pero meron ding ibang hindi. So ang gagawin na natin yan mga kabuddy, manual weeder na natin yan para mawala yung mga damo niya. So katulad nito mga kabuddy, oh, ang ganda ng palay, oh. Manual weeder yan mga kabuddy. Inisprayhan niya natin mga kabuddy pero hindi namatay yung damo. Iwan ko ba kung bakit. Pero mayroong iba na namatay. Depende siguro kabuddy, yung <clears throat> depende sa Damo, klase sa damo na spray. Siguro mayroon damo na matarget sa Frontier, mayroon ding damo na hindi. Kung kaya't ay hindi namatay itong ating ganitong mga damo na to. So ngayon talaga may itsura mga kabuddy kapag hinayaan mo. So kung hinayaan mo lang yan mga kabuddy, wala kang gagawin, hindi mo isprayhan, hindi mo rin hagnutan, hindi mo i-dos-dos gamit yung manual weeder, ay lugi ka talaga. Hindi lalaki yung palay mo. Wala siyang unod, wala siyang katas kasi mapayat siya, hindi siya tataba mga kabuddy. Kaya sabi ko kanina, as much as possible or as much as earlier mga kabuddy, kahit bagong tanim yung palay mo, mga 3 days pa yun, may nakita kang damo, ay isprayhan mo kaagad or patubigan mo para malublob yun sa tubig. At saka kung nalublob yun sa tubig mga kabuddy, merong tendency na kakainin yung palay mo na sa kuhol. So isprayhan mo mga kabuddy, at saka yung damo ay malublob niyo ng tubig. So mamatay na yun mga kabuddy. So yun ang kaya dito nga mga kabuddy, dito sa area na to ay yung schedule ng tubig ay mahirap kasi hindi, ang daming magnanakaw ng tubig dito mga kabuddy. Hindi talaga natin magapan. So atin kinakailangan talaga ito ng tutukan palagi ang itong area na to sa istaka. Pero doon sa baba mga kabuddy, yung merong tubig, yung meron sa baba area na to, sa lowland, ay maganda yung palay. <clears throat> Ang variety na nito mga kabuddy ay ito yung inbred rice natin. So maganda siya mga kabuddy sa mga meron siyang tubig na makatikim na to ng tubig at least 4 times a week. So, okay na to mga kabuddy, 2 times a week. Hindi siya maubusan ng tubig. Maganda ang ating palay. So yan. So isprayhan pala natin ito ng mga kabuddy, yung ating ginawa na KB Plant Growth Enhancer para lalo siyang gumanda ang ating palayan. So meron namang mga kinain ng kuhol mga kabuddy. So naubusan tayo ng ipupunla dyan. So hinayaan na lang natin mga kabuddy, no. O, babawi lang tayo kapag nakaani na tayo mga kabuddy. So yun, no, yung ating palayan. Kinakailangan talaga dito mga kabuddy na mabusising tutok talaga kapag ganitong klase sa lupa ang iyong yung sakahan, yung hupupan, yung upper land. So ito yung resulta mga kabuddy, yung manual rice weeder. So advice ko sa inyo mga kabuddy, kapag mayroon kayong lupa ng sakahan na ganito, ay advisable ko na gamitan yun ng ganyan, manual rice weeder, para Kung meron man na hindi mamatay sa medisina, hindi talaga 100% mamatay sa medisina nga ang yung damo mga kabuddy. So, kung merong iba na hindi mamatay, ito na yung bahala. Kasi ay <clears throat> nakukuha talaga dito lahat yung mga damo kasi inaano yan, inaano ng dos-dos. Pero medyo may katagalan lang ito at saka liburos. Pero okay naman siya mga kabuddy kasi makita mo talaga yung palay, ang kanyang improvement sa kanyang growth kapag na daanan ng ganito na wala na yung damo at saka paluapan mo ng abono mga kabuddy. So susunod na vlog mga kabuddy ay mag-apply tayo ng ano dito, kanang tawag nito, 14-14 complete, kasi yung complete 14-14 ay rich yun ng nitrogen at saka potassium at saka phosphorus.
O ba nahilis ng isang kuha na, bilid.
So at ito rin yung available dito sa amin sa merkado mga kabuddy. Ewan ko, gusto ko dito mga kabuddy pag ganito yung stage mga kabuddy, yung
Atay kini dugayan. Dugay.
2010 yung urea phosphate, kasi maganda yun kasi mayroong mga nitrogen mga kabuddy.
Eh, aga na, hindi dahil inikuan.
Kasi yung ating palay dito ay medyo hindi nagbiberde at saka na-south siya sa damo.
Ay kato, kasara.
Kaya kinakailangan niya ng nitrogen, yung leaf development niya at saka phosphorus for growth na para malaki yung malusog at matibay ang kanyang tindig mga kabuddy, makasuporta sa mga leaves niya.
Isa. Isa ako pagama.
So yan mga kabuddy, ating na tapusin mga kabuddy para ay susunod ay maabunuhan na ito mga kabuddy.
Okay, magana man. Aga na kay gana, na.
So yan o. So keep on watching mga kabuddy.
Hindi mo po siya talinis, lapad man.
So nandito tayo sa lower land mga kabuddy. No, nasa taas yung kanina mga kabuddy, no, yung inisprihan natin ng frontier. So dito mga kabuddy, dito sa lower land, ang gaganda ng palay. So tingnan niyo mga kabuddy yung itsura. Ito yung inbred mga kabuddy. Same lang yun siya binhi doon sa nasa taas. Pero kitang-kita nyo naman yung diferensya mga kabuddy. Oh, ang ganda talaga mga kabuddy. Oh, tingnan nyo oh. Oh, ang kapal ng kanyang stem. <clears throat> Parang tanglad mga kabuddy.
So ganyan talaga yung diferensya mga kabuddy kapag merong permanent available ng tubig sa inyong palayan. At saka dito rin sa baba ay maganda yung quality ng kanyang lupa. So hindi siya, kasi doon sa taas mga kabuddy ay madali siyang manigas kapag hindi siya natubigan ng mga ilang araw, titigas yung lupa. Tsaka iwan ko ba bakit ganyan ang lupa na yan. Pero dito sa baba mga kabuddy ay malambot ng lupa mga kabuddy. Ideal talaga sa mga palayan. So ito mga kabuddy yung resulta na, oh. Tingnan nyo, oh. Kapag ay tatapak kayo niyan mga kabuddy, mafe-feel nyo talaga yung yung mga ugat niya. Yan, maano mo yung ugat niya. So ang ganda talaga mga kabuddy. So ito yung ano lang ito mga kabuddy, ang inabuno ko sa isang ektarya at kalahati, nag-abono lang ako ng isa at kalahati din ng sako. At saka follow up tayo ng KBplantgrowthenhancer. So yan lang yung ating ginamit dito. So follow upan natin pa ito ng abono mga kabuddy para ma-maximize talaga ang kanyang potential na sa itong ating palay, no. Kasi maganda ito mga kabuddy, kahit inbreed lang ito, ito ay katago variety, ay maganda ito. Napakagandang resulta nito mga kabuddy. So ayan, so ang dami mga kabuddy, oh, ang kapal. Mukhang talo pa ito sa hybrid, talo pang hybrid natin na isilit dito mga kabuddy sa kapal ng kanyang sipak, oh. Tingnan niyo mga kabuddy, oh. So merong mga uod mga konti mga kabuddy. <coughs> Pero konti lang mga kabuddy, hindi yung kadami. So atin yung patayin mga kabuddy para hindi yan makapuksa sa ating palayan. So gamit lang tayo ng KBplantgrowthenhancer para sa maintenance sa ating sa foliar at saka fertilizer at saka sa mga insekto din na nakapinsala sa ating palayan. So yan mga kabuddy, ay malapit na pong magtatapos ang aking video, ay sana po ay meron kayong natutunan. So mga kabuddy, so salamat po sa inyo. At nga pala, ha, please don't skip sa mga ads mga kabuddy, no, kasi napakalaking tulong na po yan sa aming mga content creator na makasahod sa YouTube. Yun, para naman matulungan nyo kami mga kabuddy. Ayan mga kabuddy, no, makaahon tayo sa kahirapan <laughs> dahil sa YouTube at ibabahagi para ma-inspire din ako na mabahagi ng mga kaalaman para sa inyo. So ayan mga kabuddy, keep safe, God bless. Thank you. Happy farming everyone. So see you in the next video. Bye bye mga kabuddy. Ingat kayo palagi.